Okay? Lalong-lalo na kung yung i-report mo ay mga empleyado, empleyado ng mga pasaway. Kasi kapag ka maunahan ka ng report ng empleyado, maaari kang baliktarin. Ang mangyayari sa iyo, depensa na lang. Ayan, so may nagtatanong, paano daw ba gawa ng report? May nakapasok habang siya ay nasa labas, nagpapagawa ng motor. So, inassume ko na ito ay isang single post. Iniwan niya ang kanyang pwesto para magpagawa ng motor. Then pagbalik niya, doon niya nalaman na may nakapasok. Kung tinanong natin, wala naman siyang reply. So ginawa na lang natin ang senaryo na ito ay pinasok ng magnanakaw. Okay? So sa taas, ilagay mo yung agency name, kung anong agency kayo, tapos yung detachment, pangalan ng detachment, tapos yung name, tapos address. Tapos lagay mo kung para kanino yan. Is it for OIC? Or kung ganyang single post ka, i-report mo yan diretso doon sa inyong administrator or kung sino man yung nakakasakop sa'yo kung single post ka dyan or sa admin. Okay. So lagay mo dyan for pangalan ng admin, tapos detachment commander. Tapos from, yung pangalan mo, tapos yung post mo. Subject, incidentreport, tapos date. Okay. So sa ganito mga pagpapasa ng report, halimbawa hindi ka pa nakakagawa ng report, nagpasa ka. Kahit anong report ang ipapasa mo, hindi ka pa nakapagawa. Kasi siguro nahihirapan ka pa ng mga words na gagamitin. So, ang unang gagawin nyo, pag dumating yung pagpapasahan nyo ng report, dumating yung boss nyo, banggitin nyo na sa kanya in verbal. Sabihin mo na lang na ginagawa mo pa yung report na in writing, pero banggitin mo na sa kanya in verbal. Okay? Lalong-lalo na kung yung i-report mo ay mga empleyado, empleyado ng mga pasaway. Kasi kapag ka maunahan ka ng report ng empleyado, maaari kang baliktarin. Ang mangyayari sa iyo, depensa na lang. Okay? So balik tayo dito sa topic na to. So ayan nga, papasa mo yung report, tapos from, pangalan mo, tapos subject, incidentreport, tapos yung date kung kailan nangyari yan. Ilagay mo na dito diretso. Ginoo, noong ika-17 ng September 2023, bandang 1400 hours, iniwan ko ang aking post at pumunta sa Motor Trade Muñoz para ipa-change oil ang aking motor. Bandang 1500 hours, ako ay nakabalik na sa post at napansin ko na sira na ang padlock ng gate. Agad akong rumunda at nagsagawa ng inspection. Napansin ko na nawawala na ang mga sumusunod. Ayan, so iniwan niya kasi ang post niya dito sa senaryo. Iniwan niya ang post niya para magpagawa ng motor. So I don't know kung hindi ko alam kung anong address nito, pero binigyan ko na lang ng sample na address ang pinagpagawa niya ng motor. So hindi na lang natin masabi kung gaano kalayo yon. Okay? So umalis siya, iniwan niya yung post niya. Pagbalik niya, ganoon nga, nasira na yung padlock. So isang oras siyang nasa labas. Napakahaba ng time para marami ang mangyari. So, napansin ko na nawawala na ang sumusunod. So, ayun nga, yung itong mga ninakaw sa'yo. Yung 138 caliber with 50 amos, 1 CCTV recorder, 1 72 inches CCTV monitor, 1 shotgun with 12 amos, tapos dalawang, sabihin natin na 10 kVA generator, 10 computer set ng admin department, isang company car, Toyota Fortuner. Siyempre, pag company car, iniiwan ang ano niyan, iniiwan ang susi dyan sa inyong company. So, sa tagal mong wala, halos ubusin nila kung kaya lang buhatin yung isang buong opisina, binuhat na nila. Okay? So, ayan. So, pero ito, senaryo lang to ha. Tapos, so ano ang sunod mong ginawa nung napansin mo na walang ano, yung napansin mo yung mga nawawala? So, ayan. Bandang 1520 hours, itinawag ko ito kay Mr. Papa Don Preach, Operation Manager ng Security Agency, at ayan, lagay mo yung pangalan ng Security Agency, Operation Manager ng ayan, Security Agency nyo, at pinayuhan niya ako na i-report ito sa pulis. Agad naman tumawag sa Kaycupad Police Station at dumating si SPO10 Randy Hoy, sakay ng pulang NMAX na walang plate number, walang helmet, bandang 700 hours para mag-imbestiga. Okay? So, ulit, lahat ng nandito senaryo lang, pero maaari niyong paggayahan ito kung sakaling ganun ang nangyari sa inyong pwesto. Okay? So, ganun lang. Napakahaba kasi ng time na pagkawala halos isang oras. Siyempre, pag magpapagawa ka ng motor, lalo kung nakapila. May mga siraulo pa na mga technician ng motor, mekaniko. Pag kahit na marami na siyang ginagawa, pagdating mo doon, bubuksan ng makina mo, tapos gagawa ng iba para hindi ka na makaalis. Okay. So, ayan, ganun lang gumawa. Kung sakaling nangyari sa inyo, ganun ang nangyari sa inyo, na pinasok nga ang inyong post. So, kung may katanungan kayo, maaari kayong magtanong. Huwag lang mathematics. Tapos, click nyo po yung subscribe at saka bell button. Tapos, lagyan nyo yung katanungan nyo. Malay mo sa susunod na upload ko, andyan na yung kasagutan. Okay? Hanggang doon lang. Maraming salamat.